Um, ako, kung one, one guess, kung nasaan si Pastor Kibuloy, nasa langit. <laughs> <laughs> ako, kung one, one guess, kung nasaan si Pastor Kibuloy, nasa langit. <laughs> <laughs> Ngayong gabi, kaninyong tanan. Palihog, manlingkod. Mga kaisuunan kong dabawenyo, ladies and gentlemen, mga kababayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw. Magandang araw sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po ang aking pagpapasalamat sa Kingdom of Jesus Christ sa inyong paanyaya sa akin na dumalo sa inyong 39th anniversary. Maraming salamat po sa inyong imbitasyon. Pangalawang pagpapasalamat ko po ay mula po sa akin personal. Ang pagpapasalamat ko sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo at sa boto ninyo para sa akin nung nakaraang nakaraang halalan ng taong 2022. Ang susunod na pagpasalamat ay mula sa akin pa. pagpapasalamat sa inyong lahat sa suporta ninyo sa aking trabaho noon sa Department of Education at patuloy na suporta ninyo sa aking opisina, ang Office of the Vice President. At ang huling pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte, napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na, makna makapaglingkod sa ating minamahal na Pilipinas. Maraming salamat po. Nasabi ko na po, unahin ko po muna ay ko rin na nasabi ng uh, membro ng Kingdom of Jesus Christ na sala manggod ni Tanan ni Inday Sara o ni Dagan pa siya presidente, dili na magkalisod-lisod ani. Itong In another forum, I will thoroughly explain myself kung bakit ganon ang nangyari at ganon ang uh, decision ko pero sa ngayon hinihingi ko lang ang patawad ninyo na nagkamali ako nagkamali ako sa paghingi ng tulong at suporta niyo para kay Pangulong Bongbong Marcos on the mistaken belief that we were together on the platform of unity and continuity. Nagkamali ako, kaya hinihingi ko ang patawad ninyo. You know, this has been going on for nine days, ang assault sa inyong Kingdom Nation at uh, I could not come earlier dahil meron ding atake sa opisina ng pangalawang Pangulo. At hindi ko maiwanan ang aking mga kasamahan doon sa office of the Vice President. But always remember na wala man ako sa mga masasayang araw ninyo pero nandito ako lagi sa inyong kalungkutan. I will always be with you in your darkness. Bago ako pumunta dito, doon sa Manila, sinabihan ako, huwag kang lumapit sa KOJC dahil talo ka dyan. Kalaban mo, administrasyon, kalaban mo dayuhan na superpower sabi ko sa taong nagsabi sa akin noon walang contest hindi ako matatalo walang kompetisyon bakit ako matatalo there may only be 8 million around the world. Sabihin na natin na 6 million lang doon ang Pilipino, pero Pilipino pa rin sila. Noong ako ay naging Vice President, isa sa lagi na problema natin hindi lang dito sa Davao City, but sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, ay ang disaster response. So nung ako ay umupo, ininstit in-institutionalize namin ang Disaster Operations Center ng Office of the Vice President. Ang aming paghahanda ay disaster response. Pinaghandaan namin ang baha, pinaghandaan namin ang delusion namin ang earthquake, lahat ng maisip mo na kalamidad, pinaghandaan namin. Pero, nasabi ko doon sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, we have not prepared for a crisis such as the Kingdom of Jesus Christ. So anong sabi ng libro natin dyan sa Disaster Operations Center? Ano ang dapat nating gawin sa crisis at disaster na ito? Lahat sila walang masagot. Kahit ako matagal, ako nag-isip kung ano ba ang response namin. Because this is a crisis. It is a disaster. And ano dapat ang tugon ng Office of the Vice President? At isa lang ang naisip ko. Sabi ko, as Vice President and as a Dabawenyo, I will be there to comfort them. I have a moral obligation to assist them. If they feel that they are persecuted, kahit kukunti lang sila, trabaho ko yan bilang pangalawang pangulo. <clears throat> Doon din sa amin, sa Office of the Vice President, sabi nung isang kasamahan namin doon sa USEC namin, sabi niya, USEC, ano bang ma- Kahit hindi na nila mabili. Mahal ng pagkain. Dalawang beses na lang kumakain sa isang araw And sa ating bansa. Dumadami ang dahihirapan makahanap ng regular na trabaho. Sila ang totoong kawawa at kailangan ng tulong natin. ilang beses sa pag-atake sa akin paulit-ulit ko sinabi magtrabaho muna tayo because we owe it to our countrymen because we made promises on stage now we will do something for our country paulit-ulit yan noong isang taon. Hanggang ngayon, sinasabi ko, magtrabaho muna tayo. Mas maraming nangangailangan ng tulong kaysa mas interesado sa politika. Pero, this night is not about me and my problems. Hindi ako kawawa. Mas kawawa ang mga kaibigan natin na natutulog sado sa politika. Pero this night is not about, about me and my problem. Tandaan ninyo, hindi kayo kawawa. tungod kay ang langit nung amahan na apirmi kaninyo. Noong isang araw, kausap ko yung SMNI President. Sabi ko sa kanya, Sir, bigyan mo ako ng update sa mga tao. Sabi niya sa akin, 3,000 kapulis, 4,000 kapulis, 5,000 kapulis, ilang ipadala din ni sa kingdom nation. Nalisang na ang mga tao. Nangahadlok na sila. Mali na malisang. Mali na mahadlok. Kay bao mo nga no? Gipadalahan mo o 5,000 kapulis na inyong istoryahon, na inyong ipasabot, na unsa na ang atong nasod, asa na ang rule of law. Ipadala sila din para hadlokon mo, ipadala mo sa ginoo para pasabton sila. If they come from us, the kingdom nation is the expert on peace. Kay bao mo anak. Dabawenyos are peace-loving Filipinos. And in fact, dili lang dabawenyos because the kingdom, nation, citizens can be found all over the country and around the world. Kung ang nila, if they bring you violence, give them peace. show them peace make them understand that this is not about this is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion because, because the kingdom nation citizens can be found all over the country and around the world. If they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about me and you. This is about. About the abuse of power and the assault on the freedom of religion. <clears throat> Violence, you have peace. Bullets and tear gas, what do you have? You have the words of the Almighty God. You have the Bible. Padalhan mo nila og bala. Tirahon mo og tear gas. Preach to them the words of God. Pangtulo. <clears throat> If they come from the evils of Satan, what do you have? you have the goodness of the Lord. And always remember, kahit saan ka man pumunta, lahat nagsasabi, good triumphs over evil. pangako lola sa mother side. Maternal grandmother nako, na Buhi pa siya karon. Kaluwi sa ginoo. She's blessed with a very long life. She's in her 90s. Lumad sila din sa Davao del Sur o Davao City. Sa padada Davao del Sur o diri sa Davao City. Ang iyahang uh, trabaho is magmaligya o oh kaniantong panahon, mga 1960s, 1960s, mamaligyan. Ano yung mga, murag ukay, ukay kung ginatawag nato karon O niya, mamaligya, mga laing-laing klaseng dry goods. Ang siya o baklaran na maligya siya o mga sandals. Mga mo ang ginabaligya kanyan to. ako so, ko nakakat-on o ka nang Dili, nga na ay customer, kundi tawagon ni mo dapat ang customer, pasudlo ni mo sa hang tindahan. Doon na siya ay pulong sa ako ah, itong pa ko, para sa ako ah. <laughs> God will be there will always be behind you, around you, above you, underneath you, to cradle you, to shelter you. Because you know His power over all of us. Nakauna-una ko na sa pagtuo sa mga inchik, malas magudang nahin. mo doon ang kaanak ko, siguro sundo na ito. Wala may mawala sa to ah. Kung sundo na ito ang tinuuan sa mga inchik, nga dilip ka mag-celebrate nine. So this is our 40th anniversary. Ay ta para sa 40 years. You have come a long way from one to almost or approximately 8 million around the world. You have overcome challenge And every challenge made you stronger, made you more united. And we can see that now. There is another challenge before you, pero naagihapon mo sa ngalan sa ginoo. O sa tanaw na ako, sa kadagahan sa kalisod, sa kadagahan sa pandaot, o sa kadagahan sa dili-pagtuo sa inyo ha, o sa kadagahan sa ba sa inyo hang pagtuo, I think you will reach 100 years or more. magpadayo. Basta ang inyong pagsalig o pagtuo, hugot din ha sa ginoo. Yeah. For a hundred more years, Ulitin ko ang aking kasiyahan na makasama ko kayo sa inyong 40th anniversary. We will not break. Happy 40th anniversary, Kingdom of Jesus Christ. of the Philippines. Shukran.